Sa mga boboto dyan ngayong Lunes, huwag niyong skip yung video na to at makinig kayo para hindi masayang yung pagboto ninyo. At para malaman niyo yung karapatan at dapat ninyong gawin. Lalong-lalo na kayong mga watchers, okay? Para malaman niyo po kung anong dapat gawin. Huwag niyo pong skip tong video na to. I-share niyo po sa kaibigan at kamag-anak niyo para malaman din nila kung anong dapat gawin. Magtulungan po tayo, okay? Panoorin natin yung sinasabi na bago ni uh, Attorney Harold. Gayon din yung sinabi ni Attorney Glenn Chong. Napakahalaga po nun para alam natin kung anong dapat gawin, i-push natin para walang pandarayang mangyayari ngayong eleksyon. Okay, magtulungan po tayo guys. Pakinggan nyo po ito, please i-share nyo po sa mga kaibigan, kamag-anak nyo para po sa inyo, para po to sa ating lahat. Okay?
Kapag napalitan po yung mga storage devices ng makina, madadaya na po tayo. Sa mga susunod na araw ay mangyayari na yung final testing and sealing day para sa ating mga automated counting machines. Mga watchers, ito po ang mga kailangan ninyong gawin. Una, tignan nyo po yung likod ng makina. Dapat po merong mga nakaselyado doon na dalawang U S B storage devices. Hindi po dapat tampered with yung seal, at yung seal na yon ay dapat mananatili hanggang sa huli ng eleksyon. Pangalawa, tignan nyo po kung merong mga nakakonect na internet connection doon sa likod ng makina. Wala po dapat U S B internet modem na nakakonect, at kapag Starlink naman ang gamit, wala dapat Ethernet cable na nakakonect doon sa likod ng makina. Pwede nyong tignan yung main display ng automated counting machines. Tignan po ninyo na dapat yung number of counted votes doon ay zero po. Ibig sabihin po niyan, wala pang laman. Tignan nyo rin yung network status. Para po yan sa internet, dapat may exclamation point dahil sa final testing and sealing day, bawal i-connect yung makina sa internet. Magte-testing din po kayo ng pagboto sa araw ng final testing and sealing. I-check nyo po yung results ng election returns kung match ito sa bilang ng mga ibinoto ninyo at bilang ng mga boto na ibinigay ninyo sa bawat kandidato. Tingnan po rin ninyo na sa araw ng final testing and sealing day, wala po dapat mangyayari na transmission. Hindi pa rin dapat i-connect yung makina sa internet. At tandaan ninyo na i-connect lamang dapat yung makina sa internet sa araw ng eleksyon pag na-print na yung mga election returns at magta-transmit na ng data papunta sa ating mga servers. Sa panahon ng final testing and sealing day at sa araw ng eleksyon, pwede po kayong gumamit ng cellphone at mag-take ng pictures at mag-take ng videos. Huwag nyo lamang pong kukunan yung mga botante, yung kanilang pagboto at yung kanilang balota. Sa araw po ng final testing and sealing, dapat yung makina po ay nasa presinto na. Kahit kailan, hindi po dapat yan ililipat hanggang matapos yung eleksyon. Kapag sabihin nila na kailangan namin ilipat to sa munisipyo, ililipat namin yung mga balota para doon namin bibilangin, huwag po kayong papayag kahit natapos na po yung boto before matapos ang seven P M on election day. Yung makina po at yung mga storage devices, pwede po nating bantayan from final testing and sealing day hanggang sa araw ng eleksyon. Kung gusto nyo pong magkampo sa labas ng polling precinct, yun po, tignan nyo po para hindi mapalitan yung storage device doon sa loob ng makina or ma-update yung software ng makina. Kapag napalitan po yung mga storage devices ng makina, madadaya na po tayo. So ang tanong po ninyo, Attorney Harold Respicio, meron bang paraan para madaya yung makina kapag pre-planted na yung daya sa loob mismo ng software? Meron pa rin po. At wala po akong paraan para ma-verify yung ganun na daya. Wala pong paraan sa procedures ngayon para ma-verify na yung software na naka-install doon sa loob ng makina ay yung dapat na software na nakadeposit doon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Kapag meron po kayong nakitang kamalian sa proseso ng final testing and sealing day at sa election day, pwede po kayong mag-register ng protesta. Meron pong form iyon, makipag-coordinate po kayo sa election board at pagkatapos po ng protesta, pwede po kayong humingi ng certification na nag-register kayo ng protest. Magagamit po lahat ng mga bagay na ito kapag eventually ay i-contest natin yung presinto na yun. Napakahalaga po na i-secure yung integridad ng mga U S B storage devices. Dapat po hindi ma-break yung seal mula sa araw ng final testing and sealing day hanggang sa araw ng election. At ganoon din po yung integridad ng network connection. Saka lang dapat siya i-connect kapag election day na, pagka-print na ng election returns, pagko-connect na sa mga server, pag magta-transmit na ng data. Never pong i-connect sa final testing and sealing day. Wala pong diagnostic testing dapat na mangyari on final testing and sealing day para sa internet. So hindi po dapat na i-connect yung internet sa araw na iyon. Sa araw ng election, ganito rin po ang gagawin ninyo. Ganito pa rin po ang i-check ninyo. I-check ninyo na hindi na-break yung seal ng U S B storage devices. Yung main display ng makina dapat nagre-reflect doon na zero votes pa rin ang nakakast bago mag-start yung botohan. Yung mangyayari po sa final testing and sealing day ay pareho rin po sa mangyayari on election day. Ang difference lamang ay sa araw ng election ka lamang magko-connect ng makina papunta sa internet kapag na-print na yung election returns at magta-transmit na ng data papunta sa mga servers.
Yung Q R code, hindi po naglalaman ng pangalan ng kandidato. Ang laman po niyan ay code na pwede kong baguhin kung gusto kitang dayain. At sinong pwedeng magbago? Eh di siya may hawak. Si Comelec. Oh. Yung Q R code, nasa sa resibo po ninyo, hindi pangalan ng kandidato ang nandun, kundi code. At kung gusto kong dayain, ipapalit ko yung code. Hindi mo alam. At sino may hawak nun? Yung lookup table, yung reference table, si Comelec. At si election provider. Oh. So, pag binerify mo, syempre, naka-hook up yun sa kanilang lookup table. So, ilalabas nila. Makikita mo dito sa right side, kung ang laman ng Q R code is exactly yun yung nakaprint doon sa resibo mo. So, pwede mong i-verify yon, di ba? Papabasa mo kasi pwede naman eh. Iba ang nakasulat, iba ang laman ng Q R code. Kailangan natin i-verify yan. So, pwede natin i-verify using the camera na nandun sa makina. So, papabasa natin, and then on the right side, lalabas yung mga pangalan. Hindi na code. Kasi naka-hook up yun sa lookup table nila. So, paglabas, be-verify mo, tama ba? Itong nandito sa screen, ito ba yung nakaprint? Para alam mo na yung Q R code, tama ang laman. However, on January twenty-one, twenty twenty-five, October, November, December, less than three months later, nagpalabas ng panibagong resolusyon ng Comelec. Resolution number eleven zero ninety-eight. Wala na pong verification ng Q R code.
Yan ang, ang red flag. Yan ang palatandaan na dadayain yung eleksyon natin ngayon. That's the clearest red flag to me. Kasi kung ako yung botante, gusto kong makita na yung Q R code ng resibo ko, tugma doon sa nakaprinta sa resibo ko. Titingnan ko sa screen. Papabasa ko yung Q R code sa makina. At titingnan ko kung yung nasa screen, yung ba yung nakaprint. Para alam ko na sigurado ako yung Q R code tama. Kasi pwede naman. Iba ang nakaprint, iba ang laman ng Q R code. At hindi mo alam kasi hindi mo na mabe-verify ngayon. Hmm. George, anong sasabihin mo? Anong isasagot mo sa sambayanang Pilipino? Bakit nyo tinanggal? George, nagbayad ka. Magkano ba ang binayad nyo sa feature na yan? Yung camera na yan, binayaran nyo. Yung feature na yan, yung part ng program na yan, binayaran nyo ilang bilyon? Or hundreds of millions of pesos. Tapos ngayon, hindi nyo pala gagamitin? That's mindless waste, wastefulness. Parang nagtatapon lang kayo ng pera ng taong bayan na pinaghirapan ng sambayanang Pilipinong bayaran. Bakit, bakit nyo pinalagyan ng camera? Yung, yung machine? Bakit pinalagyan nyo yung Q R code reader? At bakit kayo magpiprint ng Q R code? Hindi naman lang namin mabe-verify. Bakit kayo nagbayad doon sa software na merong feature na ganyan, pero hindi naman pala natin gagamitin? Again, mga kababayan, balik tayo. Tatanungin ka, D E I, ng makina kung maglalagay ka ng digital signature. Sabi ng COMELEC, huwag mong pirmahan. Tapos magtatanong, sigurado ka bang ayaw mong pirmahan ng digital signature ang election result? Sabi ng COMELEC, press opo, ayaw kong pirmahan. O, walang pinagkaiba ito ngayon. Originally, nandyan. I remember twenty ten, yung resolution na unang pinakita ko sa inyo, you can review this video. Nandoon yun. I-button, I-button receptacle key. O, ito ngayon, verify mo yung Q R code. Tapos pagkatapos, binago, tinanggal. Ang resulta, transmission anomaly number one, number two, number three, preloaded C F cards in twenty ten. O, ito na naman tayo ngayon. Kunyari, ginawa ninyo yan, tapos binago na naman para hindi namin ma-verify. Kaya ito mga kababayan, the purpose of this video is ipakalat natin to para malaman ng ating mga kababayan na ginagago tayo ng COMELEC and of course, the election provider dito sa election natin. Nagbayad tayo ng feature na hindi naman pala gagamitin. Bakit? Dahil yung feature na yan, pag ginamit natin, sigurado tayong hindi tayo madadaya. Ito ang igigiit natin ngayon sa COMELEC, mga kababayan. Ito ang igigiit natin sa kanila ngayon. Ibalik nyo yung feature na yan na binayaran namin ng buwis namin. Hindi pera nyo yan. Pera namin yan. Ibalik nyo yung feature na yan, babasahin namin, titingnan namin kung ang nakaprinta sa election, I mean, sa resibo namin, yun ang laman actually ng Q R code.
At gusto naming bilangin ang boto na nandun sa Q R code para hindi makapandaya ang makina ninyo. Kasi mga kababayan, pag binilang natin, at tulad na ng sinabi ko, there is an app na pwede nating basahin. Hindi tayo, wag na natin gamitin yung makina nila, yung, yung camera nila. Gamitin natin yung app na to para mabasa natin yung Q R code kung yung ba ang laman ng resibo natin. Tapos, at a rate of eight hundred Q R codes per hour, mabibilang natin yung mga boto. So kung mabilang natin ang boto using the Q R code, hindi makakapandaya yung makina nila. Kahit anong gagawin nila, mabubuking at mabubuking sila. Remember the revision report of Congressman Villafuerte? Nakalusot dahil wala tayong nakikita. Wala tayong nakikita. Lahat ng daya, lahat ng daya nandun sa makina or sa transmission. Anong kapanapanalo natin sa sistemang ito, mga kababayan? Kaya igiit natin sa Comelec ngayon yung Q R code na binayaran natin yung feature na yan, ibalik nyo, be-verify namin, bibilangin namin ang boto. That's the only way to keep our elections honest, credible, and transparent. Kaya kung pinakita sa inyo to, dahil alam kong hindi nila ako bibigyan ng pagkakataon na makapagsalita. At pinapakita ko ta sa iyo, George, magpakalalaki ka, harapin mo ako, sagutin mo ako, magdebate tayo. Sige. Ikaw na pinapapili ko ng venue. Ikaw na pinapapili ko ng, ng time. O sino pang audience mo. Pupuntahan kita. At huwag mo akong takot-takutin. And don't use your insidious machination sa akin. Na you label me as fake news, pinapatanggal niyo yung Facebook account ko na pinaghirapan ko for fourteen years. The last time na may chairman na gumawa sa akin yan, na gusto akong ikulong, nalimutan niyang huminga at ngayon abo na siya. Gusto mo ba na ikaw ang sumunod?